Sinabi ni Donald Trump na may mga bagong hakbang siyang gagawin laban sa Federasyon ng Rusya. Ngunit ano nga ba ang magiging epekto nito sa realidad? Sa harap ng kamera, kinumpirma ni Trump na handa siya sa ikalawang yugto ng parusa laban sa Rusya. Mukhang ito na ang politikal na senyales. Kapag nahirapan ang diplomasya, lalakasan natin ang presyon sa bulsa ng Kremlin. Pinapabilis nito ang trabaho ng kagawaran ng pananalapi ng Estados Unidos at sinusubukang isara ang mga butas para sa langis ng Rusya na dumadaan sa ikatlong bansa. Pero hindi dapat magmadali sa mga konklusyon dito dahil bukas ay wala namang ipapataw si Trump laban sa Rusya. Walang anumang parusa laban sa Federasyon ng Rusya mula kay Trump bukas. Isa na naman itong laro para sa pangmatagalan dahil ang pinakamalapit na pagkakataon kung kailan handa si Trump na magpatupad ng pangalawang taripa laban sa China dahil sa pagbili ng langis ng Rusya ay sa katapusan pa ng Oktubre, kung kailan handa si Trump na makipagkita kay Xi Jinping sa Timog Korea. Bagaman dapat ding tandaan na sa ikawalo ng Setyembre, tatanggapin ni Trump ang mga Europeo upang tunay na isynchronize ang pagpapatupad ng mga parusa laban sa Rusya at mga kaalyado nito. Ako si Alexei Pechiy. Tara, pag-usapan natin ang paksang ito ng sabay. Bago magsimula, pakisubscribe sa channel na ito, mag-like, magkomento sa episode na ito, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechiy News. Ang link ay nasa video description. Kaya, ang lohika ng bagong pahayag ni Donald Trump ay ganito. Si Scott Bessent, na siyang kalihim ng pananalapi ni Donald Trump, ay naglagay na ng mga palatandaan. Posibleng ipataw ang isang daan porsyento na sekondaryang taripa sa mga bumibili ng langis ng Russia at pwedeng itaas ito ng Kongreso hanggang limang daang porsyento. At kung isasalin sa karaniwang wika, kung ayaw ng China magbayad ng taripa ng Amerika, hindi dapat bumili ang China ng langis ng Russia. Ang mismong paglalathala ng mga numerong ito ay isang babala sa India, China, at sa lahat ng mga trader na nasa anino. Pwedeng pagtalunan kung walang kabuluhan na naman ang sinabi ni Donald Trump. Madalas nating narinig ang mga banta niya at si Trump ang nagpakita ng sarili bilang madaldal na paulit-ulit na nangakong tatamaan ang Russia pero laging umatras. Para masukat ang lakas ng galaw, balikan natin ang kamakailang pangyayari. Matapos ang pulong sa Anchorage kay Putin, tinulak ng White House ang negosasyon. Sabi ni kalihim ng Estado Marco Rubio noong Hunyo, hindi pa ngayon magkakaroon ng bagong parusa. Sa White House, naniniwala silang hindi dapat gipitin ang Russia sa parusa dahil lalaban ang Kremlin at mahihirapan ang usapan. Ganito ang lohika, hindi natin pinipilit si Putin kaya magiging handa siyang makipag-usap. Hindi nagtagumpay, ipinakita ng Russia ang tunay nitong mukha at hanggat hindi siya napapalo sa mukha at talagang matindi at malakas, alam mo, hindi lang siya handa sa pag-uusap, nagiging mas bastos pa siya at dinuduraan pa si Trump sa mukha. Lalong lumala ang pag-atake ng Russia sa Ukraine at wala nang usapang kapayapaan.
Pero mahalagang maintindihan dito na ang pagkakataon para sa ikalawang yugto ni Donald Trump tungkol sa mga parusa laban sa Russia ay magbubukas talaga sa taglagas, sa kasamaang palad, sa huling bahagi ng taglagas. At hindi ito basta-basta lang. Sa publiko, parang naubos na ang pasensya ni Trump sa politika. Bumabalik na ang ekonomikong presyon. Sa totoo, mas simple lang ang lahat. Nangyari lang ito noong katapusan ng Oktubre. Inaasahan ang mga kaganapan kung saan inihahanda ni Trump ang mga malalakas na pahayag tungkol sa ikalawang yugto ng mga parusa laban sa Russia at mga kaalyado nito. Ano kayang itsura nito sa totoong buhay? Una, sekondaryang parusa sa mga bansang bumibili ng langis ng Russia, hindi embargo, kundi dagdag na bayad sa pagbili ng nakalalasong langis. Pangalawa, pagpapalawak ng C D N listahan tulad ng bangko, kumpanya ng seguro at tagapaghatid, lalo na sa shadow fleet ng Russia. Pangatlo, ito ay mga pag-atake sa lohistika, seguro at pag-access sa daungan. Kasabay nito, lumalabas ang tinatawag na pabuyang karot para sa mga lilipat mula sa Russian na langis na Urals papunta sa mga alternatibo. Gusto ng Estados Unidos dagdagan ang produksyon ng langis. Ginagawa na ito sa gitnang silangan. Alam ng merkado, tumataas ang panganib sa Dagat Itim at Baltiko. Tumaas ang presyo ng tanker, malaking diskwento ang Urals. At dito na tayo sa pinakakapanapanabik na bahagi. Nasaan dito ang China? Sa nakaraang episode, naglagay na tayo ng matinding pagtatapos. Kung wala ang Beijing, ang sekondaryang parusa ay puro pahayag lang. Pero kung kasama ang Beijing, nagiging totoong lubid na sumasakal ang mga ito. Kung sa summit ng Asia-Pacific Economic Cooperation ay magkasundo man lang sila na hindi palalawakin ng China ang pagbili ng langis mula Russia o kaya'y mas higpitang compliance ng mga Chinese trader, mararamdaman na agad ito ng Kremlin sa mga kita nila pagdating ng Enero. Kung hindi, itong phase dalawa ni Donald Trump ay magiging maingay pero walang laman. Ipapaliwanag ko, sa katapusan ng Oktubre, lilipad si Donald Trump papunta sa summit ng Asia-Pacific Economic Cooperation sa Korea, kung saan nakatakdang magkita sila ni Xi Jinping. Doon lang natin malalaman ang totoong hakbang sa sekondaryang parusa, hindi mas maaga. Sa usaping politika, tinatangkang tabunan ni Donald Trump ang media na sugat ng Alaska ng kapayapaan. Kung wala, gagamitin natin ang pera. Magpapatuloy ang Moscow sa nakasanayan at magsasabing hindi kami matatakot ng anumang mga parusa. Sa totoo, naaapektuhan na ang Russia. Bukod dito, aktibong sinisira ng sandatahang lakas ng Ukraine ang mga oil processing plant sa Russia. Alam nyo, ito ang parusa natin sa Russian Federation. Sa ekonomiya ng United States at European Union, kailangan nilang magbalanse. Pindutin ang kaban ng Kremlin, pero huwag patayin ang merkado ng gasolina at diesel.
Alam na ng lahat na dinadala ng India ang petrolyo mula Russia papuntang Europa, kaya dapat talagang patawan ng pressure. Kailangan din ng Europa na i-reorient ang kanilang supply. Ang koordinasyon ng mga kaalyado dito ang magre-resolba ng lahat. Pamamahagi ng daloy, kota, insurance, A T B P. Seguridad, asymmetric ang magiging sagot ng Russia. Mula sa Global Positioning System jamming sa Europa hanggang sa pagsira ng enerhiya ng Ukraine tuwing taglamig, dapat itong isaalang-alang ng maaga at ginagawa na ito ng merkado. Mga kahihinatnan. Para sa Ukraine, ito ay pagkakataon na gawing totoo ang parang Alaska na biro. Ito ay limitasyon sa budget ng Russia. Mas kaunting pera, raketa at drone kay Putin. Kaya kailangan nating bigyang diin ang diplomasya ng Amerika. Sa isang mensahe lang, nilait ni Putin si Trump na pumalakpak pa sa kanya sa Anchorage. Para sa European Union at Estados Unidos, may mahigpit na taglamig dito pagdating sa enerhiya. Pero kayang pamahalaan ito kung magiging eksakto ang mga sekondaryang parusa at hindi basta-basta lang ipinapataw. May kaba sa merkado dahil sa shadow tanker, diskwento at insurance. Pero walang panik kung magbigay ng senyales ang A T C ng pansamantalang paghinto ng taripa sa United States at China. Konklusyon, ang ikalawang yugto ng parusa sa Russia para kay Donald Trump ay hindi lang islogan, kundi pagpipilian at mga sandata. Pero ang lakas ng mga ito ay, sa kasamaang palad, nasa kamay ng Beijing. Kung pakikinggan ng Beijing ang mga panawagan ni Trump, masasaktan ang Kremlin. Kung hindi, magiging mahaba, mahaba ang laro ng nerbiyos. Dito ako maglalagay ng tutuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang. Ingat kayo. Paalam sa lahat.